<laughs> Hello again! Mga kubunganga Nixter, kung bago pa lamang kayo sa channel na ito, alam niyo na gagawin niyo ha. Mag-subscribe, like, share, comment, at saka i-click ang bell for notifications and updates. Okay? Ang daming <laughs> nagluluto. <laughs>
Oo nga. Ang ganda ng sound.
Nasa kusina kasi kami. Okay. Dito sa bahay ni Corazon.
Hello, kabungangers.
<laughs> O, di ba?
Kamusta na kayo dyan?
Maganda topic natin ngayon.
Yes.
Baliwan na naman tayo kasi ang topic natin, mga zodiac signs ulit.
Yes. Pero, and forget.
Forgive and forget. Okay. Paano ba humingi ng patawad ang mga zodiac signs? At saka, paano ka hihingi ng tawad? Kasi di ba, sa month of Feb ibig pa rin eh, di ba?
Yun. Yes.
Alam mo naman, minsan kaya nagkakasira-sira ang mga relasyon dahil hindi marunong magpatawad o kaya hindi marunong humingi ng tawad.
Tawad.
Yan.
Tama.
Okay. So, simulan na natin. Per zodiac sign ulit tayo.
Ako, ayan na naman.
<laughs>
Mauna naman yung Aries. Diyos ko po.
Ay, di. Ibahin natin. Sino yung pinaka hindi magpapatawad papunta sa pinaka nagpapatawad? Ayan.
Ah, hindi ako dyan.
Sige. So, simulan natin. Sino yung hindi nagpapatawad? Okay? Yung hindi. Least forgiving.
Di maano, matigas ang puso.
Oo. Matigas ang puso. Papunta sa pinakamalambot.
Ah, ako ang pinakadulo.
Okay. Okay. So, pinakamatigas ang puso papunta sa pinakamalambot.
Oh,
Siyempre, bawat isa, titingnan din natin paano sila humingi ng tawad. Sige, simulan na natin.
okay.
Sino sa tingin mo pinakamatigas sa Ay, ang galing mo!
Scorpio.
Correct ka dyan.
From experience, my goodness.
<laughs> Ay, may hugot talaga siya. Oo. Talaga?
Yes.
From experience?
Yes.
Hindi talaga mahirap magpatawad talaga.
Aw. Ko.
With pineapple, sir.
Ang Scorpios talaga mahirap
Talagang ano?
And honey, sir.
magpatawad.
Thank you. Ay, sir, excuse me. Fresh mango.
Honey ito.
Ang ano,
Honey. Honey.
Honey, sir. You want some, sir, sir?
meron,
Ah, yeah, please.
meron pa kasi sila mo dialogue maski lumuha ka ng dugo,
Ay, sir.
Ay, ganon?
maski lumuhod ka sa harapan ko.
Ganon? Grabe pala sila.
Basta ang nagawa mo kasalanan sa kanila ay grabe.
Honey. Ganon sila.
Mm.
May ginawa ka bang kasalanan?
Hindi sa akin.
Hindi ikaw.
Hindi. Na-witness ko lang doon sa friend namin.
Ah, na-witness mo. Okay.
Oo.
Sige. So, ito na nga. Scorpio, tama.
Oo.
Pinakamatigas ang puso.
Correct.
Hindi yan magpapatawad. In fact, ang sasabihin nilang ganyan,
Yes.
Papatawarin kita kung makakalimutan ko.
Tama.
Eh, hindi ko makakalimutan. Kaya manigas ka.
Correct.
<laughs> Tama?
Tsaka iba niya nagbibitaw ng salita hanggang sa hukay, hindi kita pwedeng patawarin.
Ay, ganon? Ay.
Ganun katigas ang puso ng mga Scorpio pagdating sa ganyan, forgiveness.
Correct. Alam mo, buti na lang ang daddy ko hindi ganyan sa akin.
Hmm?
Doon ko nalaman na mahal talaga ako niya eh. Wala na nga akong daddy, di ba? Pero, kasi nga hindi ako kinakausap ng 10 taon, di ba? Hindi ako kinausap.
Grabe.
Oo, kasi nga feeling niya, gusto niya magkaroon siya ng apo sa akin.
<laughs>
Eh kaso hindi dumadating yung matres na in-order ko, di ba? Sorry, De. I love you, De.
Yung in-order pala ng matres.
Oo. Nung pandemic kasi, ah.
Sana ko alam ko lang kung mataba-taba ako, nag-order din ako.
<laughs> Wala pa technology nung panahon na yon.
Mm.
Ngayon pa lang. So, yun na nga. So, ang hirap, hindi sila magpapatawad talaga.
Hindi.
Buti na lang ang daddy ko.
Magpapatawad sila kung susuyuin mo silang susuyuin at hihingi ka ng hihingi ng kapatawaran sa kanila.
Correct. Correct. Ah, yun. Paano naman humingi ng patawad ang Scorpio? Yung Scorpio mismo, siya yung hihingi ng patawad. Ano masasabi mo?
Ito sa experience ko rin ha, once na ma-realize nila na mali, kasi di ba alam mo na ugali ng mga Scorpio, yung egoistic ang mga yan.
Oo. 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 Correct. Mataas ang ego niyan. Mataas ang pride. Mm.
Pero once na-realize nila na dahil sa ego nila, nagkamali, <coughs> excuse,
Mm. Kamali sila.
nagkamali sila, doon,
Lalambot.
maluwag sa kalooban nilang humingi ng tawad.
Ah.
Kaya basta na-realize nilang mali sila.
Pero alam mo, pag humingi ng patawad,
Hindi yun,
hindi yan malakas.
hindi.
Tahimik na tahimik.
Mm.
Kung sino lang yung taong involved, dun sila hingi ng patawad.
Oo.
No? Kasi may pride eh. So hindi yan magsasabi na, "O buong mundo makinig kayo ha, hingi ako ng patawad."
Mm.
Walang ganon.
Oo.
Ah, alam niyo na ha.
Personalized yun.
Oh, personalized. Okay. Parang yung mga crystal bracelets ko.
<laughs>
<laughs> At yung crystal bracelets mo din. Ba't pakita mo nga sa kanila? Kailangan tumayo ka. Ito yung crystal bracelets niya. Ganda, no? Ganda, oh. Oh, di ba? Okay. Next. Sino pa isa sa pinakamatigas? From 1 to 12 to, ha? After na Scorpio, sino yung sa tingin mo next?
Ah, Scorpio.
Palagay ko ano, Capricorn?
No?
Ay, hindi.
Malapit ah, pero hindi.
Pisces?
Taurus.
Ah, Taurus?
Sunod sa Scorpio. Matigas niyan. Sasabihin niya sa'yo, humingi ka ng tawad? Patawad? Patunayan mo muna. Ah.
Oh?
Ganun yun. Patunayan mo muna. Kunyari ako Taurus. Humingi ka ng patawad sa akin, patunayan mo. Pag napatunayan mo na mali ako, then patatawarin kita.
Na?
Pero patutunayan mo muna.
Oy, ang hirap. Ang hirap naman nun.
Eh kaysa naman ang Scorpio, pinakamatigas ang Scorpio.
<laughs>
Napatunayan mo na, hindi pa rin naniniwala. <laughs> Di ba? O, so yung Taurus, bibigyan ka pa ng chance, pero patunayan mo muna. Ganyan ang yes.
Ganon?
So now, alam mo na.
Oo.
Ngayon, paano naman humingi ng tawad ang Taurus? Alam mo, pag humingi yan ng tawad, hindi ka tatantanan kasi susuyuin ka talaga na susuyuin yan kasi makakonsensya siya eh.
Ah, kukulitin ka.
Kasi, oo, kasi pagka malapit ka sa puso niya at mahal ka niya, hindi ka niya kayang bitawan. Kaya susuyuin ka niya na susuyuin.
Oo. Talaga?
Mm. Ganyan ang Taurus. Pag sila ang humingi ng patawad. Okay. Oh, pangatlo. Pangatlo sa mga hindi marunong magpatawad. Kasi ang number one kasi nabanggit na natin, di ba?
Oo, Scorpio.
Scorpio. Yung pangatlo, yung binanggit mo kanina, Capricorn.
Capricorn.
Yes. Ang mga Capricorn, sarap. Sarap ng honey. Ang mga Capricorn, pangatlo yan. Okay. Ang mga Capricorn kasi, mataas ang standards nila. Ang sasabihin nila, ganito, patatawarin kita, pero wait ka muna. Rerepasuhin ko, re-reviewin ko lahat ng mga pinaggagawa mo bago kita patawarin. Organized kasi sila eh, sa isip nila. Hihimay-himayin nila. Simula nung nagkakilala tayo, ganito ginawa mo, ganito, ganito, ganyan. Kikwentahin niya. Tapos sumatotal, okay, pwede kitang patawarin. O, pagka pwede na kitang patawarin, then, sige, patatawarin na kita. Pero, pag hindi kita <laughs> pwedeng patawarin, nakaka-distract, ano? Magjowa yun.
Oh? Saan ba sila? Ano room number?
Oo nga eh. Ganda ng katawan, ano?
Oo.
<laughs> Sorry, na-distract na naman kami.
Ang gwapo pati.
Pareho.
Pareho.
Oo, pareho.
<laughs>
<laughs> Likod pa lang yan.
Correct.
Hindi pa yung harapan.
Oy, may books.
Hmm?
May books.
Hmm.
Sa Capricorn,
Balik tayo. Capricorn. So, kikwentahin niya muna, re-reviewin niya, re-repasuhin niya kung karapat-dapat ka. Bibigyan ka niya ng chance. Pero siya yung gagawa. Unlike ang Taurus, patunayan mo. Di ba? Ikaw mag-a-appeal. Okay? Pero pagdating sa Capricorn, wala kang gagawin, ako ang mag-check. Siya yung kikilos.
paano kung sila naman ang hingi?
Iba naman. Pag sila ang hihingi sa'yo ng sorry, dadaanin nila yan sa pa-cute. Kunyari sila nagkamali, sasabihin nila sa'yo, <laughs> bakit may pag ganun ka? Ano yung sabihin? <laughs> Totoo?
Pangyayari lang kanina.
Ah, talaga? Yung dadaan sa pa-cute, ano?
Binreak ko na.
Tapos ano sinabi?
Ang alam mo, ano, wala, hindi siya nag-reply, na seen niya, tapos, sa ano niya, sa messenger niya, ang nakalagay doon na caption, sanay na eh.
Nagpapa-cute. <clears throat> Ah!
That's, ganun lang.
Ganun lang. Oo.
Sanay na eh.
Nagpapa-cute. Oo. Diba? Ganyan yan.
Hindi nag-break.
Oo. Ganun ang Capricorn. Yung magpapa-cute siya, hindi niya palalakihin yung issue. Kasi para sa kanya, marami pang mas mahalagang bagay kaysa dyan.
Oo. Correct, ganun sila.
Kasi, oo, kasi hindi sila masyadong sa love eh.
Alam mo, ito na napansin ko sa Capricorn, they do not prioritize love.
Ah, sige. Love, hindi nga. Kaya nga, di ba? Kaya wala mas, okay. So, yun ang, basta yun ang,
Yun ang sinabi niya, sanay na eh.
di ba ganon? Basta hindi nila palalakihin kasi sa kanila mas marami pang mahalagang issues kagaya ng pera, kagaya ng hanap buhay, kesa sa love.
Mm. Mm. Mm.
Okay, punta na tayo sa pang-apat. Pang-apat na yung matataas ang pride, ha? Okay. Leo. Mataas din ang pride niya. Sasabihin niya sa'yo ganito, pwede kitang patawarin kung makikita ko sa'yo yung sincere ka. O, pahihirapan ka rin niya.
Oh?
Hindi yung basta-basta ibibigay niya. Pahihirapan ka niya. Kailangan makita niya muna na sincere ka. Okay, ganyan ang Leo. Kasi sila, kapag sila naman ang nagkamali at hihingi niya ng sorry, dadaan niya sa tawa. Sabi niya, ay sorry ah.
Parang joke.
Parang joke lang, ay sorry ah. Gaganon lang siya.
Kaya parang feeling mo di seryoso.
O parang hindi seryoso. Kasi para sa kanya, basta nagsabi na siya na sorry.
Tapos na.
Tapos na, huwag mo palaki kasi siya yung boss.
Bahala ka na. Ganon. Ah?
Hindi siya hihingi sa'yo ng patawad. Dadaanin niya sa tawa. Sabi niya ganyan, kunyari, Inayos, kunyari meron siyang binago na lugar.
Parang ganun.
May binago siya na ayaw mo. Eh, binago mo, di ba? Ah, ayaw mo, pero binago niya.
Oh.
Napansin mo. Biglang gagawin niya, ganun ba? Ibabalik niya ganyan. Hindi magsasorry yan.
Oo nga.
Hindi magsasorry, ibabalik lang niya ganyan.
Oo, ganun sila.
Tapos sabihin mo sa kanya, inulit mo na naman eh. Eh, binalik ko na nga eh.
Oo, ganun sila.
Mataas ang pride.
Oo, oo, oo.
Oo. Pag sila nagkakamali, ayaw nilang malaman, ayaw nilang i-recognize, i-acknowledge na mali sila.
Oo. Pero ang mali ng iba, mabilis silang mag-ano.
Tapos kung humingi ka nga ng tawad sa kanila, sasabihin nila, okay, pero pag-isipan ko, patunayan mo muna ng ano, pero pag-isipan ko, yung ganun.
Mm.
So, ganyan ang Leo. Okay, next, panglima. Na mahirap magpatawad, ni Virgo.
Oh.
<laughs>
Hala, dapat marami ka masasabi diyan.
Alam mo kung bakit?
Ikaw yan eh.
Correct. Oo, bakit? Kasi patatawarin kita.
Mm.
Pero tandaan mo, natatandaan ko lahat yan.
Mm.
<laughs> Nakasulat lahat yan.
My God.
Taga mo yan lahat sa bato. Kasi detalyado kami. Di ba? Alam mo yan, napapansin mo, di ba?
Oo.
Lahat detalyado.
Yeah.
Nakasulat lahat yan. Kaya kahit na let's say 10 years ago, maliban na kung makakalimutin na, no? Maaalala ko yan. So lahat yan, okay, patatawarin kita. Sige, patawarin na kita. Pero hindi ko makakalimutan kasi nakasulat lahat yan.
Pero hindi mo yan sinusumbat sa kanya.
Ay, hindi, hindi. Hindi ko sinusumbat. Naka-file lang. <laughs>
Talaga nakaukit na yan.
Nakaukit na, nakataga na sa bato. Okay. Pag kami naman nanghihingi ng patawad, ano kami? Pasimple.
Mm.
Lalambing ng konti. Pero hirap kaming lambing eh. Kasi hindi kami touchy.
Oo.
Hindi kami touchy. So kung hihingi kami ng patawad, sabi ko, uy, sorry ah. Tapos wala na, kakalimutan ko na. Aalis na ako. Basta nasabi ko na sa'yo.
Wala ka nang pakialam kung tanggap niya o hindi.
Oo, wala na akong pake kung tanggap mo o hindi. Basta nag-sorry na ako sa'yo. So kung maalala mo ulit, sabi ko, uulitin ko na lang. Sabi ko, uy, sorry talaga. Tapos aalis na naman ako. Kasi hindi ko, ayoko na may touch. Ayoko na parang may emotions.
Mm. Ay, hindi niyo rin dinadaan sa material like magbibigay ka something and then nakalagay doon, I'm sorry.
Pa-cute? No. No, no. Ay, nako, hindi.
Hindi.
Kasi reserved kami. Ang emotions namin sa amin lang.
Ah, okay.
So yung feelings namin sa amin lang, hindi namin sasabihin sa'yo.
Hmm.
Katago.
Ah, okay.
Okay? Ayan. Pang, ano na yan? Panlima, pang-anim na mahirap magpatawad, Aquarius, si Mami.
Oh?
Siya naman, mabilis magalit ang Aquarius kapag talagang nagkamali ka. Talagang flare up yan.
Oh.
Pero mabilis din magpatawad. Pero nag-flare up yan.
Oh.
Tapos sasabihin niya sa'yo, oh, sige, sige na, nagkamali ka na, oh, wag mo nang uulitin ha. Wag na wag mo ulitin, gaganyan yan. Kaya si Mami pagka nagagalit sa akin, sabihin niya sa akin, ano ba magagawa natin?
Oh.
Wag mo nang ulitin yan. Sabi ko, eh, sorry, sorry.
Ganun lang.
Sabi ko, di ba okay na nga, wag mo na lang uulitin.
Ikaw naman tuloy, hindi mo na alam, huwag na natin pag-usapan, parang gano'n.
Ah, oo.
Oo.
Close book na.
Close book na kaagad, ganyan siya. Tapos, maalala niya paminsan-minsan. Sabi niya ganyan, eh ikaw nga dati binasag mo yung ano, pero wala na sa kanya yon. Nasabi lang niya.
Ah, parang ano, oo, sa isip niya yung mga nangyari.
Hindi siya nanunumbat. Parang dumaan lang sa mind niya. Pero hindi siya nagtatanim na walang ganon.
Oo, oo.
Pinapaalala lang niya na nangyari na yon.
Oo.
Pero wag na natin balikan.
Balikan.
Oo, parang ganon. Tapos na yon. Ganon sinasabi niya. At wag mo na ulitin. Parang ganon. Ganon siya.
Ah, may diin talaga na wag mo nang ulitin.
Wag mo ulitin, oo. Ganon siya kung binibigyan ka ng chance.
Okey.
Pag sila naman ang humingi ng sorry sa'yo, sasabihin ng mga Aquarius ganito. Oh, sorry na. Bakit di ba tatanggapin?
Oh?
Sorry na nga.
Ay gano'n?
Nagsabi na nga ako sorry.
Parang galit pa.
O parang galit. Oo, kasi nga natural sa kanila nagagalit.
Oo.
Oh, sorry na nga. Tapos wala na. Pagka nasabi nila, parang nasabi na, tapos na.
Wala na.
Oo. Kumbaga, ganun din. Wag mo na ulitin. Parang sa kanya, sinasabi niya, nag-sorry na ako sa'yo, hindi ko na ulitin. Okay?
Hmm.
Satisfied ka na? <laughs> Tama ba? Di ba? Okay. Ganyan.
Okey.
Okay. <clears throat> Pang-pito na. Pang-pito. Pagdating sa matigas magpatawad. Medyo nasa gitna na yan eh.
Hmm.
Medyo malambot na. Ikaw, Aries.
Oh.
<laughs>
Totoo yan. Actually, kami ng mga Aries, 'di ba, we are ruled by the planet Mars, very fiery kami.
Correct. Correct. Oo.
Pero once na kami ang alam mo may humingi ng sorry, madali kami magpatawad, madali lang kaming mag-give in.
Oo. Oo. Correct. Oo.
Kasi ang reason namin, kung hindi ka magpapatawad, mabigat lang yun, eh, mabigat din sa'yo.
Correct.
At saka hindi maganda na yung may na humingi ng tawad hindi mo papatawarin, 'di ba?
Correct, correct.
Kasi parang burden sa'yo, burden din sa kanya.
Yes. Kaya ganun ang Aries.
Oo, oo.
So, ang Aries,
Madaling mag-flare up, madali din magpatawad.
oo. Oo. Yes. Correct. At saka, wag na lang ulitin. Di ba ganun lang siya?
Oo, yun na lang.
Simple lang ang Aries.
Oo.
Ang kaibahan niyan sa Aquarius kasi is, ang Aquarius, di ba ganun din ang Aquarius na nag-forgive, tapos wag mo na ulitin, pero hindi nakakalimutan ng Aquarius.
Oo, oo. Oo.
Kaya nga di ba sabi sa'yo, minsan sinasabi ni Mami, uulit, babanggitin na naman niya. Kasi hindi niya ang Aries baliktad.
Ay kami, Aries wala na yun.
Ang Aries, totally wala na.
Wala na.
Nakalimutan na.
Oo.
Minsan nga kapag binanggit mo sa kanya, sabihin niya, ay, meron ba noon?
Oo, yeah, correct.
Ganon, kasi nakalimutan niya, kinalimutan na niya yan. Kasi para sa kanya, start from scratch ulit.
Oo, oo. From scratch, oo.
Kasi new beginnings eh.
New beginning.
Yes, okay? Paano humingi ng tawad naman ng Aries? Magmumukhang tanga muna yan. Kunyari, hindi niya alam.
Ano, hindi nag-iisip muna na kung saan nagkamali tapos urong-sulong siya kung gagawin niya o hindi.
Pagkatapos bigla sa... <laughs> Saan siya nagkamali? Oo. Oo. Mm.
Pag alam niya na mali siya, tahimik lang sabihin niya ganyan, ay, oh, sorry.
Hindi yung,
Ganun lang.
oo.
Pero tatahimik lang yan. Kasi nga, leader yan.
Oo.
Ang leader, hindi pwedeng ipakita na nagkakamali siya.
Correct.
So, sabihin lang niya, sorry. Ganun. Tapos tahimik, oh, sorry ha, ganun lang.
Sorry ha.
Kasi maya-maya, nakalimutan na niya yan. <laughs>
Pero hindi kami nagsasabi na, sorry, di na maulit. Hindi ha, sorry ha.
Hindi.
Ganun lang.
Hindi siya nagsasabi na hindi niya ulitin. Ang sinasabi lang niya, sorry. Tapos mamaya, nakalimutan na niya yan.
Sorry.
Pag naulit na naman niya yan, o pag naulit niya yan, sabi niya, ay, nagawa ko na ba ulit?
Oo. Wala na yon.
Ganun siya. Okay. <laughs> Alright, pang-walong. <clears throat> Cancerians. Okay, ang mga Cancer, ganito naman sila.
Oo.
Malambot ang puso nila. At saka, nagpapatawad sila alang-alang sa kapayapaan. O, di ba? Peace, prosperity, di ba? Ganyan sila.
Oo.
Sasabihin nila ganyan, sige, patatawarin kita, pero minamanmanan kita.
Oh?
<laughs> Babantayan ko bawat kilos mo. O, ganyan sila.
Ay, grabe naman yan.
Pero pinatawad ka na nila. Yung nga lang, careful ka na.
Pero parang ano naman yun, parang may babala.
Hindi naman, kasi malambot sila eh. Parang nanay.
Oo.
Yung, oh, sige, pinatatawad kita, pero huwag mong isipin na hindi ko babantayan ang kilos mo.
Oo, mayroon yan mga nanay ganyan.
Meron ganyan. Oo, di ba ganyan ang mga nanay?
Oo.
Yung, oh sige. Pero pag ano, titingnan ko ang kilos mo ha, akala mo, di ba ganyan ang mga nanay, di ba?
Oo, oo, oo. Oo. Pag inulit mo yan, yan.
Pag inulit mo yan, akala mo pinalalagpas ko, akala mo hindi ako nakatingin sa'yo.
Oo.
Di ba ganyan ang mga nanay?
Oo.
O, gano'n ang mga Cancerians.
Yeah.
Pag sila naman hihingi ng tawad sa'yo, pag alam nilang sila yung mali, okay, hindi yan makakatulog.
Oo. Oh?
Aabuti yan ng matagal na panahon. Hihingi talaga yan ng tawad sa'yo. Pero may sukdulan. Pag hindi mo na talaga sila pinatawad, saka sila titiklop, tatalikod na at hindi na babalik.
Oh?
Oo, parang wala na silang mukhang ihaharap.
Ah.
Ganyan sila. Pero kung alam nilang mali sila talaga. Pero pag alam nilang hindi sila mali, ay hindi sila manghingi ng patawad sa'yo. Hindi. Pag alam nilang matama sila, oo, mali, oo, yes.
Pag hindi nila acknowledge talaga na may mali sila.
Hindi sila hingi sa'yo ng tawad.
Ano yun? Depende sa gravity ng mali na ginawa?
Oo. At saka ano, minsan kasi, alam mo, nagtatalo kasi yung puso nila na meron silang gustong gawin kahit na masaktan ka.
Oh. Oh?
Kaya kapag nasaktan ka, pero sa tingin nila, tama yung ginagawa nila, ano, babalewalain ka lang nila, parang wala ka lang.
Ay, ganun?
Oo, parang wala ka lang. Kaya masakit din sa'yo, no?
Oo, siyempre.
Pero eventually, pag na-realize nila mali sila, dun sila ngayon mababother ng conscience.
Ah, okay.
Yes, okay? Yan ang mga Cancerians. Next, pang-siyam na.
Okay.
9. Mga Gemini.
<laughs> Parang si ano, si Dagul.
Oo.
<laughs> Sila naman, ang bilis nila mag-move on pag nagpapatawad. Ang bilis. Ang bilis. Hindi yan kasi nagdadala ng grudges.
Oo.
Ayaw nila. So, sasabihin nilang ganyan, naringi ka ng sorry. Uy, sorry ah. Alam mo sasabihin ng ano, ng Gemini sa kanila? Ah, whatever. Basta ako okay na ako. <laughs> Ganun. Oo, ganun lang.
Ganun lang?
Ayaw nilang nagde-dwell sila on the sorry, sorry.
Ayaw nila magdrama-drama pa.
Ayaw, ayaw. Walang drama-drama.
Talaga?
Kaya nga pag nag-sorry ka, wala lang sa kanila. Parang, ah, so sorry ka pala. Oh, okay na. Okay na yun.
Okay na yun.
Okay na yun. <laughs> Ganun lang.
Wala yun. Parang ganun. Wala yun.
Kahit na mabigat, wala yun.
Oo.
Ganyan. Paano naman sila humingi ng patawad? Ganun din. <laughs> Ganun din sila humingi ng patawad.
Pareho lang.
Sabihin nila ganyan sa'yo. Oy, sorry ah. Nag-sorry na nga eh. Sige, okay na tayo ha. Sige, okay.
Oh.
Masaya na ulit.
Oh.
<laughs> Parang wala lang.
Maski wala pang sagot na pinatawad, okay. Sa kanya, oh, pinatawad na siya.
Okay na. Yes, pinatawad na siya. Okay, kaya ng Gemini.
Okay.
Okay, next. Pang-10, Sagittarius. Mga Sagittarius.
Mhm.
Ang mga Sagittarius, ganito naman yan. Mabilis magpatawad ulit yan. Mabilis. Wala yang ano, tinatanim na galit. Okay.
Hmm.
Kunyari, hingi ka ng tawad. Sabi mo, Saji, sorry ah. Alam mo sasabihin sa'yo ng Saji? Ah, humingi ka ng tawad? Tapos na, matagal na.
Oh?
<laughs> Matagal na kasi pinatawad. <laughs> Ganon.
So, ibig sabihin, pag nagkamali ka sa mga Sagittarians, baliwali sa manghumingi ka naman o hindi.
Wala na. Wala sa kanila. Yeah, optimist sila eh. Positive thinker sila. Wala silang pake. So, kumbaga, pagka nagkamali ka at hingi ka ng sorry, sabi mo, uy, sorry, sorry, Sagittarius. Ah, humingi ka? Wala na. Tapos na yun. Okay na. Kumbaga, matagal ka na pala pinatawad, hindi mo alam. <laughs> Unlike kay Gemini, sasabihin sa'yo, ah, sige, sorry, okay na, okay na. Ngayon pala sinabi.
Oo.
Pero yung Sagittarius, hindi mo pa, matagal na ka na palang pinatawad.
Matagal na.
Ganun naman siya. So, ganito naman ang mangyayari kapag Sagittarius na nagkamali. Sabihin ng, kunyari Sagittarius nagkamali, sasabihin ng Sagittarius sa'yo, sorry, ganyan, uy, sorry. Alam mo, ano siya, magsasorry siya sa'yo, pero parang, <laughs> uy, sorry ah, kasi ganito eh.
Parang di mo seryoso.
Oo, parang ganun sila. Uy, sorry ah. Kasi, ganun eh. Tapos na. Kasi ganun din sila, mabilis din sila magpatawad, mabilis din humingi sila ng tawad.
Ah, <laughs> kaya ganun.
Okay. Number 11. 11 na, malapit na, dalawa na lang. Okay, pang 11. Libra. Ang Libra. Naku, ayaw niya ng gulo. Okay. So, ganito yan.
Hihingi ka ng tawad. Sabi mo, Libra, Libra, patawarin mo ko. Alam ko naman hihingi ka ng tawad eh. Okay na sa akin. Hindi mo pa sasabihin, hihingi ka ng, alam ko naman hihingi ka ng tawad eh. Kalimutan na natin. Ayusin na lang natin yung kinabukasan natin. Ganon. Mabilis magpatawad. Okay, sabihin niya ganyan. So, sorry ka. Oh, okay na. Okay. Go. Sige. Move on na tayo. Ganon. Kasi ang Libra naman, pag nagkamali yan, magsasorry yan sa'yo. Hindi yan sasabihin niya sa'yo na, uy, sorry. Hindi. Sasabihin niya ganyan, uy, alam mo ba, dami-dami kasi nangyari. Alam mo kasi ganito, ganyan. Eh, pinag-isipan ko ganito. Pero huwag ka magagalit ha, kasi sa dami-dami ng mga problema, ganito naisip kong gagawin. Alam ko mali yun.
Mm. Mm.
Alam ko naman eh, na hindi ko dapat gawin. Pero ginawa ko kasi alang-alang na lang sa ganito. Ang dami niya explanation.
Mm.
Pero sana mapatawad. Saka pala sa dulo, sasabihin niya, sana mapatawad mo. Pero nalaman mo na yung mga dahilan.
Oo.
Kaya sasabihin mo na sa kanya, ah, okay, okay. <laughs>
Oo nga, wala ka nang ibang sabihin kundi okay.
Kasi, oh, kasi in-explain na niya lahat.
In-explain niya lahat eh.
Yes, ganyan ang Libra. Kaya kapag ikaw hingi sa kanya ng sorry, sa simula pa lang sabi mo, uy Libra, sorry. Ah, okay na, let's move on.
<laughs>
And the last, syempre alam niya na to, no? Yung pinaka, ano yan, yung magaan ng loob, hindi matigas ang puso, napakalambot, pusong mamon pagdating sa kapatawaran. Pisces. Pisces. Okay. Alam mo kung bakit? <clears throat> Sasabihin niya ganito, humingi ka ng patawad? Oo naman, lahat naman tayo nagkakamali. Wala namang perpekto.
Oh.
Okay lang yan, okay na yan.
Oo.
O di ba ang gaan ng kalooban mo?
Oo.
Di ba?
Parang ano tuloy, parang gusto mo magawa ng kasalanan at gumawa ng kasalanan sa kanya.
<laughs> Parang ulitin, o parang sarap ulitin, di ba?
<laughs> Parang araw-araw gawan mo ng kasalanan.
Kasi <laughs> correct, kasi papatawarin ka.
<laughs>
Eh ngayon, kung sila naman ang gagawa ng mali at magsasorry sa'yo, sabi niya, uy, sorry talaga. Tapos sabi, oh, pinatawad na kita. Hindi, feeling ko hindi mo pinapatawad eh.
Oo, oo.
Sorry talaga.
Oo, ungot-ungot pa yun, paulit-ulit.
O tapos, magbibigay pa yan ng sa'yo ng something, may love letters pa yan.
Oo. Oo, oo.
Lahat gagawin niya. Talagang sisip-sip yan ng todo-todo. Paglulutuan ka pa niya yan.
Oo.
Ganyan, lahat gagawin niya. Mapatawad mo lang siya. Kahit na napatawad mo na siya, ha?
Oo.
Ganyan naman siya. Yan ang pinakapusong mamon.
Ay, makahanap nga ng spicy.
Opposite ng Scorpio, di ba? <laughs> Hindi kayo pwede. Apoy ka eh.
Ano ba siya, air?
Eh, water.
Water?
Eh, pag dumikit ka pa lang doon, matutunaw na yon.
So,
Mag-evaporate. <laughs> Okay?
yung earth at saka fire, hindi pwede.
Pwede rin, pero ano naman bagay sa'yo talaga, fire at saka air.
Air. Okay? So, now you know yung mga forgive and forget.
Yeah.
Okay? So, alam niyo na mga kabunganganista. Siyempre, kung bago pa lamang kayo sa channel to, alam niyo na gagawin niyo.
Like, share, and of course, subscribe.
Of course, subscribe. Yes. Click the bell for notifications and updates.
Notification bell.
Ayan.
Yes.
So, abangan niyo yung susunod natin. Mas maganda yon.
Papakita natin yung food natin sa kanila.
Oo. Ay, papakita natin. Sige, sige. Mainit ba? Ah, ito, isang food.
Yung sa'yo.
Ito yung sa akin. Ano ba to? Hindi ko alam.
Chicken roulade. Chicken roulade, adobo.
Oo, adobo.
Yung rice mo yan.
Ah, may rice pala ako. Ito, oh. Okay. Tapos ito naman kay Corazon.
Pad thai.
Pad Thai ni Corazon.
Pad thai.
Ang sarap. Ang bango. Okay. Oh, so yun na muna. Paalam na tayo. Abangan niyo yung susunod, ha. Ano ba yung susunod natin?
Walang forever.
Hindi. May forever ba?
Ah, may forever ba?
<laughs> Ah, sige. So till next. See you. Light, love, and life. Namaste.
Bye!